Shout out po dyan sa inyong lahat. I-meet natin yung aking pinsan. First day off niya ngayon dito sa Hong Kong. At first time niya din dito sa Hong Kong. So let's go! Alright, shout out. Punta raw kami sa China ngayon. Bilis, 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 bilis. Naiwanan na tayo.
M tayo, no?
Ah, dito kami sa loob na.
Na?
G F M.
G F M Blue.
Ano to? G S M.
G F M Blue.
Puntang China to, pero Elements pa rin to. Elements ba rin ba to?
Train dyan sa baba ba?
O yan.
Hindi tayo pupunta dyan?
Para kami pupunta ng airport.
Ay, ganun.
Ay, umikot tayo, di ba? Ito na yung ano, yung skating.
Airport ba siya o ano?
O, di ba?
Train. Papunta nga ng yung airport nung kas, ano.
Kaya nga, oo. Ay, ito na yung magsasakay.
Ay.
Ito na yung ano, oh, immigration.
Ito yung papuntang China. Ayan o sila. Pila-pila. Ito yung pinaka-airport nila.
Airport. Ah, kaya pala pag papuntang, papuntang Beijing yung mga alaga ko dito.
Yun-scan yung mga ano, yung yung mga passport nila. Yan. O, di ba?
Papuntang China.
Lhyn Channel, Waka, Lokachera.
La Cochera.
O, di ba?
Bye!
Maraming pasahero papuntang China. Going to China.
Yan, mga papunta po silang China. Dito po ang airport sa ano nila, sa Kowloon Station.
Ayan, sana nag-enjoy kayo sa uh, watching ng aking pagbibideo.
Di hotan ala bumaban.
Kala nila pupunta kami ng China. Props lang yun. Pumunta lang kami dito sa airport ng China, papuntang China.
Padaan lang.
Umikot lang kami. Dahil nabusog kami, nag-ikot at nang mapagpag yung aming kabusugan.
Maalis yung taba.
O, diba? Thank you po sa lahat po ng nanonood sa aking channel. Ayan.
Sinamis ba?
Tapos na ako. Mm.
Si Aga?
Doon na ako mag-C C R.
O, diba? Pag tum pag tumingin ka, oh, <laughs> alam mo na.
Hi, Kuya Ray. Mang Ray. <laughs>
Kanya ka.
<laughs> Hindi ka na makakauwi.
Hi, Mang Ray. <laughs>
Shout out dyan, Kuya Ray. Namiss ka ni Manang Biday.
I miss you, Mang Ray. Ano yan sa YouTube?
Yes.
Another vlog.
Lagi kitang, lagi kitang napapanaginipan, Mang Ray.
Wow, sana all. Sabi mo lang yan kasi malapit ng December.
Huh?
Oh! <laughs> O, di ba?
Baka naman, Mang Ray. <laughs>
O, di ba?
Sana all may Mang Ray.
O, sana all daw si ate.
Sana all may Mang Ray.
Pero hindi nila alam kung sino yon.
Hindi ko maalam. Pakilala ka nga sa akin, Mang Ray.
Secret! Shout out po dyan. Alam mo na po kung sino yon. O, di ba?
Kilala ko yun ah.
Ito yung asawa ni Payaso, oh. Hindi niya in-expect na makakarating siya ng Hong Kong first day off niya today.
Kaya song.
Oo. Dati, ang plano nila, nagpa-passport siya papuntang Thailand.
Ah.
Pero hindi na-expect na dito pala siya mapupunta.
Mamamasyal na lang kami doon.
<laughs>
Ay, lobat na.
Ah, ah. Kasi nang, nandun naman ang mama mo.
Sorry.
Oo.
Tourist lang ta- talaga ang ano sa Thailand, no?
Ayan, thank you for watching and bye-bye.
Binibili niya yung
Sana nag-enjoy kayo.
Trabaho doon.